Dead on the spot ang sarong labing-walo anyos na lalaki matapos na suminalpok ang pigmamanehong motorsiklo sa kasabat na ten-wheeler truck sa tinampong sakop kan Purok kwatro, Barangay Palapas, Ligao City, pasado alas dos beinte nin hapon kasuodma. Binisto ang biktima na si Rainier Bailon Bisin, construction worker asin grade twelve graduating student kan Palapas National High School. Asin residente man kan Barangay Palapas, Pio Duran, Albay. Binisto man ang driver kan truck na si Nelson Buerso Corpus, trenta'y tres anyos, asin residente kan Tres Martires, Cavite City. Sa impormasyon, gikan Pio Duran ang biktima, mantang gikan Ligao City naman ang truck. Nagluluwas na marikas ang padalagan kan biktima sa saiyang motorsiklo, asin naokupa ang linya kan kasabat na truck na nauli sa saiyang pagkakadiskwido.
Di umano, yung motorsiklo, inoccupy niya yung paparating na sasakyan. Ah, sa kasawiang palad, bumangga po siya at nagkaroon ng medyo malubhang pinsala.
Ini ang primerong beses na nagkaigwa nin siring na aksidente sa lugar. Kaya pagirumdom kan otoridad urog na sa mga motorista. Pirming magsulot din safety gear siring kan helmet, ngani maprotehiran ang sadiri. Urog sa gabos ang maging alerto sa dalan.
Sundin lang po natin, ma'am, yung alituntunan na sinasabi ng L T O. Mag-ingat, mag-drive ng maayos, dahan-dahan, huwag masyadong magmadali. Kasi ang pag ang, sa pagmamadali nila, hindi maiwasan ang nagkakaroon sila ng, yun, doon nakakaharap sila ng insidente. Drive carefully. Lahat po, ma'am, at lalong-lalong iiwasan nila na mag-drive sila na nakainom.
Yes po, sir.
Mientras tanto, nagkaareglo naman na ang mag-ibong na lado, kaya dai nasasangatan pa nin kaso ang driver kan nasambit na truck. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.